So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang bigyan kayo ng ilang mga love advice, ilang mga tips na po pwede nyo kapulutan ng mga tips upang sa ganun may apply nyo sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin is mga dahilan ng isang lalaki kung bakit natitiis niya na hindi ka niya i-message. Okay? Kung ikaw na isang babae, palagi kang nag-iisip, bakit palagi ka nalang naghihintay? Bakit palagi mo na lamang tinatanong sa sarili mo, bakit hindi siya nagme-message sa'yo? Bakit palagi ka na lang nagtataka, nagtatanong sa sarili mo, ano ba yung meron ka? Okay? Kung bakit hindi siya nagme-message sa'yo? Masyado ka bang naging mahigpit sa kanya? Masyado ka bang naging matapang sa kanya? Masyado ka bang naging masungit sa kanya? O kung ano pa mang dahilan ang naiisip mo ngayon? So ngayon mga kamamay, ang ibibigay ko sa inyo ay ilang mga tips kung bakit o ano ba yung mga dahilan kung bakit nagagawang tiisin ka ng isang lalaki na hindi ka i-message. Okay, so magandang pag-usapan to mga kamamay, pero bago natin pag-usapan, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share, mga love advices na maaari kong gawin sa ating channel na ito. Kung na-subscribe na kayo, kung napindot nyo na yung notification bell, maraming salamat mga kamamay at mag-umpisa na tayo sa ating topic ngayong gabi. So ano nga ba yung mga dahilan kung bakit natitiis ka ng isang lalaki na hindi i-message? So number one, dahil gusto niya munang mapag-isa. Okay? So ang isang lalaki, pinipili niyang manahimik na lang, pinipili niyang hindi magparamdam at mag-text o mag-chat o mag-contact sa'yo kung gusto niya sa kanyang sarili na mag-isa muna. Kung sa tingin mo, marami na masyadong away, masyado ng maraming pagtatalo, masyado ng maraming problema sa inyong relasyon. So, ito yung tanging paraan na naiisip ng isang lalaki upang makapahinga siya sa isipin, makapahinga siya sa pakikipagtalo sa iyo, makapagpahinga siya sa problemang puso. So, hindi muna siya magchat-chat, hindi muna siya magpaparamdam sa iyo. At hanggat maaari, pinipigilan niya sarili niya na kunin yung kanyang cellphone at i-message ka. Kasi po, kapag ang isang lalaki ay napagod, kapag ang isang lalaki ay nanawa sa isang babae na hindi naman marunong tumanggap, okay, ng pagkakamali, eh talagang magpapahinga yan. Okay? So ito yung paraan niya para sa ganun nga makapahinga yung kanyang isip at puso sa inyong relasyon. Kaya mga girls, okay, bago nyo awayin ang inyong mga jowa, ang inyong mga boyfriend, Isipin nyo rin yung kanilang nararamdaman. Okay, sa bawat pagtatalo, sa bawat away na inyong sinisimulan, isipin nyo rin naman yung sakripisyo ng isang lalaki. Okay? So kaya lamang sila ay nananahimik, kaya lamang sila ay hindi nagme-message sa inyo, kasi ito yung paraan nila upang hindi sila makasakit, upang hindi na sila makapagsabi ng masasakit na salita sa inyo. Kasi alam naman natin ng mga babae, kapag ka sila ay nakarinig ng masasakit na salita, eh hindi po sila nakakalimot. Mas okay na po yung tinitiis nilang mag-message, okay, kesa naman makipag-away sa inyo at makapagsalita ng hindi maganda. Mas pinipili pa rin nilang manahimik na lang muna kaysa masaktan ang damdamin nyo. Kaya yung unang dahilan mga kamamay, kaya hindi sila nagme-message sa inyo at nakakaya nilang tiisin yon. Kasi gusto po nilang mapag-isa muna. Okay? So number 2, dahil palagi kayong nag-aaway at nagtatalo. Mga kamamay, kahit naman po sino. Okay, ako kahit ako ayoko po ng isang relasyon palagi na lamang nag-aaway, nagkakasakitan, nagtatalo. So masyadong toxic yung relasyon kapag kaganyan. Ako bilang isang lalaki, pipiliin ko talaga na hindi ka muna i-message para ma-realize mo kung ano ba talaga palagi yung priority ng ating relasyon. Kung priority ba natin ang laging away o priority natin na magmahalan. Di ba? Kaya sa isang lalaki mga kamamay, kasi kaming mga lalaki hindi naman kami talkative eh. Hindi naman kami madaldal, hindi naman kami talkative kagaya ninyo. Na kapag may naramdaman, sasabihin sa inyo, makikipag okay, debate kayo. Pero kaming mga lalaki, pinipili naming manahimik, pinipili namin kimkimin na lamang kung ano yung nararamdaman namin sa isang relasyon. Kung masyado ng toxic, mananahimik na lang kami. Kung masyado ng puro away, puro pagtatalo, hinahayaan na lamang namin kasi alam naman namin nalilipas din ito pagkalipas ng ilang araw. So pinipili namin hindi na lamang mag-message at manahimik na lamang kasi okay, masyado lang hahaba. Kasi bilang isang babae, alam namin na hindi kayo magpapatalo hanggat meron kayong gustong sabihin, sasabihin ninyo. Kasi ang hirap din sa mga babae, ang hirap nilang tumanggap ng pagkakamali. Kaya kaming mga lalaki ay medyo nag-a-advance na kami mag-isip, hindi na lang kami nagme-message, hindi na lang kami tumatawag. Kasi alam naman namin na hindi rin kayo magpapatalo. Kaya sana maintindihan nyo rin kami mga kamamay, okay? So kapag ka puro away, puro pagtatalo na lang ang relasyon, pinipili na lang po namin na manahimik at hindi na lamang po mag-message, okay? So number 3 na dahilan kaya natitiis ng isang lalaki na hindi mag-message, dahil meron na siyang iba. Mga kamamay, okay, so medyo masakit mang isipin. Kaya pala hindi nagme-message ang inyong mga jowa, ang inyong mga partners, kasi meron na siyang ibang minamahal. Meron ng ibang tumatanggap ng kanyang atensyon. Okay? So meron kasing ibang mga lalaking ganyan eh. Akala nyo, babalik pa. Akala nyo, may pag-asa pa. Pero sa kabila ng paghihintay ninyo, sa kabila ng pag-asa ninyo na baka may pag-asa pa, Wala na pala, ayun, naghanap na ng iba. Okay, naghanap na ng iba, nakikipagkaibigan na sa iba, at wala nang planong bumalik. So, isa yung sign o isa yung tips o isa yung dahilan kung bakit hindi na po nagte-text o nagme-message sa inyo ang isang lalaki. So, naghanap na siya ng iba kasi, syempre siguro, iba na yung priority niya, iba na yung gusto niya, nanawa na siya sa'yo. O baka mamaya, puro away na lang kayo, puro selos, puro hinala, o kung ano pa mang katoksikan sa inyong relasyon. Kaya naghanap na siya ng iba. Kapag kaganyan mga kamamay na naghanap na siya ng iba, hindi na po, okay, maaari pa siyang bumalik. Or I mean is, hindi na po, okay, mag-chat-chat sa inyo or magme-message sa inyo ang isang lalaki kapag kaganyan. So, accept the fact, accept the truth na wala na pong pag-asa. Kaya mga kamamay, so isa yung dahilan kung bakit hindi na po nagme-message o natitiis ka ng lalaki na hindi i-message. Okay? So yan po, naghanap na po siya ng iba. Alright? So next, dahil nawala na siya ng gana sa'yo. Okay? Dahil nga po sa paulit-ulit na lamang ang nangyayari, okay, halos lumalamang na po yung pagkakasakitan, lumalamang na po yung kalungkutan, lumalamang na po yung pananakit ng bawat isa. Kaya po pinili na lamang nila na hindi mag-message, kaya pinili na lang nila na hindi magparamdam. So nakakawala naman po kasi ng gana yun eh. Okay, kung dati-rati nakilala mo ang isang lalaki na puro effort, puro surprises, puro pagmamahal, okay, walang araw, walang maghapon na hindi siya nag-chat sa inyo. Eh ngayon, kapag ka nawalan siya ng gana, eh talagang hindi na talaga siya magme-message. Kahit yung pag-chat sa inyo, hindi niya na magagawa. Kasi nawala na yung spark, nawala na yung pagmamahal. Lalong-lalo na kung ikaw girl, lalong-lalo na kung ikaw ay nakagawa ng kasalanan sa kanya, nakagawa ka ng pagkakamali na hindi sinasadya or something na kung ano pa mga reason, basta nagkasala ka, nag-cheat ka. So talagang lalamig po ang puso ng isang lalaki. Okay, mananabang ang puso ng isang lalaki na hindi ka i-chat. Kasi, di ba? Kasi may kasalanan ka eh. Kasi iisipin niya nang iisipin yon. Ang lalaki po, hindi po kaagad niya nakakalimot. Ang lalaki po, dinadaan niya lang sa pangiti-ngiti pero yung sakit nandun pa rin. Kapag ang lalaki nawala ng gana sa'yo dahil sa sarili mo rin kasalanan, so umasa ka na madalang na siya mag-chat-chat, madalang na siya magte-text. Okay, ganyan ang isang lalaki. Kaya mga kamamay, kung mapapansin mo kung bakit hindi siya nagme-message sa'yo, okay, naumay na siya sa pagme-message sa'yo, baka kasi mamaya, okay, nawala na siya ng gana sa'yo. Okay? So last, dahil may problema siyang pinagdadaanan, most of the time, Okay, ang isang lalaki naman humihingi yan ng cool off kung sakaling may ganito. Pero yung minsan, pero yung iba naman minsan hindi na rin humihingi ng cool off, talagang hindi na nagpaparamdam muna or pansamantalang nananahimik muna sila dahil nga may nararamdaman sila eh, o may pinagdadaanan sila sa buhay, okay, may financial problem, okay, yung magulang niya may problema, nagkasakit or something na may pinagdadaanan siya sa kanyang sarili, nahihirapan siyang magsabi lang sa'yo. So, ganun. Ang isang lalaki kasi ganun din eh. Kapag may problema siya, para hindi ka na rin mamroblema, hindi niya sinasabi. Sinasarili niya na lang muna. Okay? So, sobrang dami ng isipin, sobrang dami ng asikasuhin, eh hindi ka na niya ma-message, hindi ka na niya na makontak, or I mean is, hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo kasi ayaw niya na pati ikaw mag-isip sa kung ano mang pinagdadaanan niya. So, ganun kaming mga lalaki. Okay, okay na kami na lang ang masaktan, kami na lang mga mahirapan, kami na lang mga magtiis, huwag lamang kayo. Okay? So, kaya mga kamamay, kung mamarapatin ninyo at magtataka kayo kung bakit hindi nagme-message ang isang lalaki, possible meron siyang pinagdadaanan sa kanyang buhay. O baka mamaya may sakit pala siya, di ba? Mas inuuna niyang magpagaling kaysa sa bigyan ka ng oras. So, maiintindihan mo rin yun mga kamamay. Okay? So far, yan lang muna ang aking ilang mga tips para malaman ninyo kung bakit po hindi nagme-message ang isang lalaki o bakit natitiis niya na hindi ka i-message sa maghapon, sa isang linggo, sa isang buwan, o kung gaano pa man katagal. Okay? So, sana mga kamamay makatulong yung tips na yan sa inyong lahat. Sa mga nangangailangan, ano, mag-comment naman kayo. So, isang like naman dyan mga kamamay para naman magkaroon ako ng inspiration na gumawa pa ng mas maraming love advices na kagaya nito. Ano? So, sa mga nakatapos ng video ito, comment mo naman yung pangalan mo at kung taga saan ka para malaman natin kung hanggang saan ang naaabot nitong ating mga video ang ginagawa. Alright? So, thank you mga kamamay sa panonood. See you for our next vlog. Paalam!